Grabe. Grabe, eto na naman kababayan. Meron na naman jeep driver na nagkainitan. <laughs> Diyos ko po. Halos araw-araw na lang yata eh. May nangyayaring kaguluhan dyan sa Pilipinas. Hindi na lang kayo magmahalan. Diyos ko. Nagsusuntukan. Ano ba kasi? Nang dahil ba yan sa pasahero? Diyos ko. Alam naman natin na naghahanap buhay tayo, pero wag naman sakitan. Diyos ko. Kayo-kayo na nga lang dyan eh. Nagsasakitan pa kayo. Alam niyo yung magtrabaho na lang kayo ng patas na wala kayong tinatapakan tao. Alam niyo yung pinapairal niyo kasi yung init ng ulo. Di, ganyan ang nangyayari. Di ba? Magkaroon din sana tayo ng batas na, alam niyo yun, wala kasing takot ang mga Pilipino. Kahit pumatay, makapatay, mamatay ka, alam niyo, dapat sa ano kayo pinapadala eh, Basilan. Yung mga ganyan tao, Basilan yan. Sige, makibakbakbakan kayo dyan, kamamatay kayo. Takot naman kayo. Pag nakulong kayo, nagmamakaawa kayo na ganyan-ganyan. Di ba? Ang hirap sa mga Pilipino ganun na anyayabang. Di ba?